Ah, magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang share ko naman po sa inyo ngayon kung ilang beses tayo uh, mag-aabono uh, sa ating mga bougainvillea. Depende sa abono natin gagamitin kasi pagka yung pampabulaklak, uh, kasi ito, uh, matagal ang talab nito. Uh, once a month lang ang pinag-aabono ko. Yung mga iba na abono, ay iba naman. Ito kasi once a month ito. Yung mga pang sa maliliit na bougainvillea, uh, dalawang beses ang ginagawa ko. Pero dito sa triple fourteen, minsan lang isang buwan. Pero pwede natin na ulitin. Dalawang be- pwede natin gawin dalawang beses. Siyempre kung nag-abono tayo, naulan naman ng husto, o de siyempre parang natapon siya, nasayang siya, pwede natin ulitin. Pero ulitin natin pagkatapos ng fifteen days. Pero kung hindi naman siya naulan, hindi nasayang, uh, maganda yung pagkakaabono natin. Kasi minsan lang sa buwan. Kasi makikita nyo lang naman na epekto niyan, na abono na yan, kung uh, pagkaraan ka ng fifteen days. Doon naman natin makikita hanggang sa one month yung epekto niya. Kung uh, lulusog ba siya, o magbubuko ba siya ng bulaklak, mag-uumpisa ba siyang mamulaklak. Kasi kunyari, uh, kalalagay nyo pa lang, one week pa lang, eh, kinukuha nyo na yung resulta niya, hinahanap nyo, hindi naman tumalab, pero talagang hindi pa ho tatalab pag uh, one week pa lang. Uh, fifteen days, medyo mapapansin nyo na, na tumalab na yung abono nyo. Pagdating ng one month, ayun, talab na siya. Mapapansin nyo yung pagbabago ng mga bougainvillea na kung mamumulaklak, magbubuko na siya. Makikita nyo na magbubusil siya, eh, kasi Ilocano, magbubuko. Ayun, mag-uumpisa na siyang mamulaklak. Makikita nyo na marami na siyang mga usbong ng bulaklak. May usbong siya, may mga bulaklak sa dulo. Kaya once a month lang. Pero pwedeng ulitin, pwedeng dalawang beses kung natapon. Yan ang ibig sabihin. Pero kahit ganun, papakita ko sa inyo yung paghahalo naman. Kasi pagka ganito na ano, ilalagay natin sa tubig, ihahalo natin sa tubig. Dapat isang kutsara na puno, yung nilagay ko na ito, medyo nalulusaw na siya. Lalagyan natin ng apat na litro. Apat na litro na tubig. Ayan. Kasi mahirap naman yung sobra. Eh kung kulang, eh pwede naman po tayong magdagdag pagdating ng fifteen days. Apat. Kasi hindi nyo talaga mapapansin kung talab siya, kung wala pa siya na one month.
Hintay lang natin na malusaw. Papakita ko sa inyo yung pag-abono. Ah, makita nyo ito, ah. Ito, namumulaklak na, pero ang tagal na nito na may bulaklak. Pero pagka ganito na uh, marami pa siyang bulaklak, hindi ko pa siya nilalagyan ng abono. Dati nilagyan ko ito, uh, nung nakaraang buwan pa, hindi ko inuulit kasi marami naman siyang bulaklak. Pagka nalaglag na yan, at medyo nawawala-wala na siya, eh medyo malapit na rin. Kasi matagal na ito. May mga na ganito na. Ah. Tatanggalin lang natin. Pag nauubos na yung bulaklak niya, pwede niyo na ulitin. Pero ito maganda pa naman. Kasi kung minsan, ah, hindi ko maisabi sa inyo na abunuhan natin yung maraming bulaklak kasi baka masobrahan nyo, ah, malaglag pa yung bulaklak niya. Mabilis ang pagkalaglag niya. Kasi kung minsan pag nasobrahan natin, nag-abono sa mga marami natin mga bougainvillea, ng mga bulaklak yung bougainvillea natin, nabunuhan natin ngayon. Pagkaraan, nasobrahan natin. Ah, malalaglag yung bulaklak niya pag nasobrahan natin. Lalo kung hindi maganda yung ano, ah, pagdidilig natin, nasobrahan natin. Kunwari, dapat eh, apat na litro, ginawa lang natin na dalawang litro. Sa paghahalo ito, sa paghinahalo. Ginawa lang natin na dalawang litro. At de siyempre masyadong malakas kasi pagka hinahalo sa tubig ng ganito, ah, malakas ito. Pwede nyo apat na litro, pwede pa nyo limahin para makakasure kayo na ano, na hindi sosobra. Hahaluan nyo lang na maigi ng ganito. Ito ilalagay ko, hindi ito lalagyan ko. May ilalagyan tayo doon yung mga tamang-tamang lagyan, mga nag-uumpisang namumulaklak na mga bougainvillea ko. Pero nakakawapat din. Pero mapapansin nyo na nagbubuko na sila, nag-uumpisa sila silang mamulaklak. Napakagandang lagyan nyo ng abono. Eh, dapat ito, tamang-tama lang halo nito, apat. Pwede pa, kung kinakabahan kayo, pwede na natin dagdagan ng tubig. Kasi pwede namang masobrahan. Kaya lang, pwede rin nyo gawing lima. Pero itong apat, okay na to. Matagal din malusaw, ano? Pagka ganun. Eh, nagkukulay gatas na, oh. Kasi ngayon, kaya sabi ko, pwedeng dala- gawin dalawang beses kasi ah, maulan. Eh, kasi pagka nag-abono tayo ngayon, sabi ko nga, mamaya na ulan ng husto, de siyempre kahit papaano tatapon yan kasi may butas yan, tatapon siya. Pag alam natin na natapon, na naulan ng husto pero kalalagay lang natin, pwede natin na ulitin sa fifteen days para Uh, yung nawala, mapalitan. Hindi nasayang. Pero kung talagang kuan, once a month lang. Lalo kung maganda yung potting mix nyo. Ayan, may pakialusaw ito. Ah, dadalhin natin dun sa paglalagyan ko. Meron akong paglalagyan na ito. Itong apat na apat na litro na to, apat na pot na bougainvillea paglalagyan natin. O, tara kayo. Ito natin ilalagay sa mga bougainvillea ko dito. Oh. Mga nag-uumpisa ng mamulaklak. Yan doon. Tama na. Ano? Isang litro yung isang apat. Pero malaking pot ho ito ah. Hindi yung mapakaliit na pot. Malaki ito. Ayan. Tige isang litro lang sila. Ito, ang hinalo natin dito, isang kutsara lang na triple fourteen. Ayan o, nakita niyo, nag-uumpisa ng mamulaklak, di ba? Tamang-tamang maabunuhan para dumami na. four liters. Nalusaw lahat oh, wala natira. Ito, maliit pa lang ito. Ah, dinagdagan ko siya ng lupa kanina kasi kulang. Ayan. Dadami na bulaklak niyan. Ito, nag-uumpisa talaga, marami na oh. Ah, ilang araw pa ito, papakita ko sa inyo, talaga marami na ito. Ang pag-aabono pagka lulusawin natin sa tubig. Ah, medyo mas marami yung ano, ah, malalagyan kasi hindi natin pwede na isang puno lang paglagyan natin sa, kasi direct yon, lusaw agad. Pero pagka ibubudbud natin sa gilid, eh kahit isang kutsara sa isang ganito kalaki pwede kasi uh, unti-unting nalulusaw. Matagal siya bago malusaw kaya unti-unti siya na uh, naiaabono. Pero pagka yung inilusaw natin, ay konti lang yung ilalagay natin. Yung nakita ninyo yung isang kutsara, uh, naka-apat na kuwan tayo na pot. Kasi direct yun eh, lusaw na agad eh. Pagka masyadong marami, uh, sobra naman po. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. At pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share at subscribe. Pakihit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye bye!